kama. Sino ka? ka? kayo ka? ka? Sino ka? ka? Sino Sino ka? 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 Pangalan mo? Pangalan mo? Sino ka? Sino ka nandyan? Tatanggalin mo yan hindi? Tatanggalin mo hindi? Tatanggalin mo hindi? Ha? Tatanggalin mo hindi? hindi. Tatanggalin mo hindi? Tatanggalin mo. Tanggalin mo, mo, tanggalin mo. Tanggalin mo, yan. Gamitin mo kamay mo. Bliss, gamitin, gamitin mo kamay mo. Tagayin mo. Gamitin mo kamay mo, Bliss. Gamitin mo kamay mo. Soka, soka, soka. Soka to. Soko. Soko, soko sukot mo? pagalas si siguro to. ngarin man? kung koryente pa? tumigmo. Ko, pa. mo? ayano, pa, sukam mo. Ayan, sukam mo. sukam mo. sukam mo. 苏康么样？苏康么？苏康么？苏康么？苏康么？苏康么？

Kita semua pada pulang dulu Pak, kita semua ke bawah. Bareng mau federasian nian. Baru baik ya. Ah. Oh, Bujin mo yan. Bujin mo yan. mo. Ba't mo itong kinakabala? Ha? Ah. Ba't mo kinakabala ito? Mo <coughs> ah. Suwa. Mo yan, ha? Suwa ka. Ito ka mo Suka so, mo lahat yan. Kahit mag-uusal ka pa dyan, eh, wala kang magagawa dyan. Kahit mag-uusal ka pa. Kahit mag-uusal ka pa dyan. Okay. Ubus mo yan, ubus mo yan. Papatayin kita. Ubus mo yan. Ubus mo yan, ubus mo yan. Ubus <laughs> mo ubus mo yan. Ubus mo yan, ubus mo yan.

Ito pa, paubos mo yung pa. suko. Kakalasin mo yan, hindi. Bilisan mo. Bilisan mo. Matandaan. Kalasin mo. Kalasin mo. Awawa mo. Kalasin mo. Wow, kalasin ito. Kalasin mo. Kalasin mo. Pagpag mo, gamitin mo kamay mo. Bilis! Pagpag mo! Gamitin mo kamay mo! Hindi naman yung makas. Ipagpag mo, gamitin mo kamay mo. Bilisan e mo, mo. pa pag pagwende pa pag pas pagwende pa pag pagwende pa tanggalin muna din pa tanggalin muna din pa tanggalin muna din pasok Pagkakain nyo yun eh. Eh! Nagawa eh. pa kayo ah. Eh! Tumira, labas, eh. labas dila! dila. Lala, labas dila! Patinggan lang dila! Labas dila! Labas! Ay! Team mo! Bilis! Tanggal na sa dila! Eh, Pusok ka mo! Ganda mo pa kayong tumihira. Nakuloko kayo ah. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ubus mo to! Ubus mo to! Ubus mo to! Ubus mo to! hihihihihihi katanda kanda nyo na, kumitira pa kayo? bilis bilis, subos mo, ubus mo yan kawawa yan hindi ka nakakat yan. magkano ba yan sa inyo? ah magkano ba? Uh. magkano ba yan? tatanggal mo yun di? tatanggal mo yun di? tatanggal mo yun di? ubus mo, ubus mo yan bilis lang, mga mo, nang ubus mo suka ubus mo

Ừ. Giờ thì lắp lên. Thì nó ạ. Cần da này bằng. Ấn ra. Ê. Mulat ba ito? Pangalan ito? Lusik po. Lusik. Inhale. Mulat ba mo? Lusik. Tubig niya po. Pangalan mo? Pangalan mo po? Lusik po siya. oh oh Lusik ka na? Hmm. ka namin ang pangalan mo. Ba't ka nasa kot? nangyari hmm? sa'yo? Ang nangyari sa'yo? Hmm. O, saan ka na daw?

matagal na po nararamdaman pa. ng niya? pa? Matagal. Hindi ka na. Hindi ko na. Hindi ko na. Hindi ko pagalingan mo.